Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 2. Balak palawakin ni Senator Bam Aquino ang bilang ng mga estudyanteng makikinabang sa libreng kolehiyo sa ilalim ng panukalang 2026 national budget. Sa pagdinig ng budget ng Commission on Higher Education o CHED nitong October 17, tiniyak ni Aquino na siya ring pangunahing may akda ng Republic Act 10931 o Universal Access to Quality Tertiary Education Act na patuloy na makakatanggap ng tulong mula gobyerno ang 3.5 million beneficiaries ng programa. Aniya, layo nilang dagdagan ang bilang ng scholarships upang mas maraming kabataan na magkaroon ng pagkakataong makapagtapos ng kolehiyo. Sa ngayon, nasa 2.2 milyong estudyante na ang naka-enroll sa state universities and colleges at local universities and colleges ang sakop ng naturang batas. Habang 1.3 milyong estudyante na ang nasa private educational institutions ang nakakapag-aral sa pamamagitan ng Tertiary Education Subsidy o TES at Tulong Dunong Program o TDP. Kaugnay niyan, hinimok ni Aquino ang CHED na maglabas ng malinaw na schedule at target number ng scholarship beneficiaries upang masubaybayan ng Senado ang implementasyon at matiyak ang sapat na pondo para sa programa ng libreng edukasyon. Bukod dito, nanawagan ng mambabatas na pasimplehin ang mga patakaran na sa TES at TDP para mas marami pang kabataang mula sa mahihirap na pamilya ang mapabilang sa naturang programa. Para sa iba pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 4 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.